Dugang na duwang miyembro kan Concepcion Criminal Gang o CCG ang suminuko sa otoridad ngunya na semana. Miyerkules nin aga, Enero 31, kan personal na magpasiring sa hepatura kan Libon Municipal Police Station ang sarong nagpabistong miyembro kan CCG, kaiba ang sarong opisyal sa barangay. Base sa suminukong miyembro, siya ang pigsusugo kang grupo nga ni ipaapod ang mga drug pusher sa banwaan asin pigkikikilan. Antes ang pagsuko kaini, inot nang nagsuko kang Martes, Enero 30, ang saro pang supporter kan CCG na nakatoka man sa pagkolekta nin pagkakan asin kwarta sa mga negosyante. Saro man ang miyembro kang grupo ang boluntaryong nagsuko sa Libon PNP kan nakaaging Enero 26. Segun kay Police Captain Victor Borjal, kasabay kang pagsuko kan mga ini an promisa man na makikipagtabangan sinda sa otoridad, ngani dagos nang mabuwag ang grupo.
May ano namin sa mga barangay para sakali magbigay sila ng impormasyon, yung tama naman. Para umalis na sila dyan. Maraming nadadamay po dyan sa ano daw, mga sa wala namang mga pinaglalaban. Ang ano lang naman nila, pera lang naman eh. Yan lang naman nakita ko motivation dyan eh.
Mientras tanto, nakadetine na ngunyan sa opisina kang NBI Bicol ang nadakop nindang sub-leader kan CCG na si Ruel Cabrillas. Segun kay Attorney Jesse Jimenez, mantinidong makusog ang grupo sa ibong kang pagkagadan kang pinaka-leader kan CCG na si Gilbert Concepcion. Pagsuko kang ibang miyembro asin pagkakadakop ninda kay Cabrillas. Katunayan, makalis ang pagkagadan ni Gilbert, nagkakaigwa subot ngunya ni reorganization ang CCG, kung saan may tulong grupong pigbibilog na naman sa banwaan, na pamamayuhan ni Darex Bragais o Richard Rabe, Jonathan Rehale o Marasigan, asin kan sarong dai pa na-identifikar na persona. Si Rabe asin Rehale ang pigtutukdong sub-leaders kan CCG na parehong may tig 500,000 pesos na patong sa payo.
We know based on our intelligence gathering, may mga mata pa rin sila doon, may mga asset pa rin. Up to now. Kasi buhay pa yung dalawang matinding sub-leader ni Gilbert.
Hindi pa natin masasagot kung talagang safe ang Libon, pero mag-ingat na lang muna ang mga tao para sa pagbabalik nila ulit.
Napag-araman man kan NBI Bicol na antes na magadan sa engkwentro si Gilbert, nakabakal pa subot ini nin tulong high-powered firearms kung sain duwa kaini nailusot na sa rehiyon, mantang nasa kamot na ninda ang saro sa tulong pigsasabing dekalibreng armas.
Ang NBI po, together with our team, NBI Naga at NBI Laguna, actually may mga nagtatago pa rin sa other regions like Region 4, Region 3. Ano pa rin kami, hindi kami titigil hanggang hindi sila naubos.
To continue to support the NBI kasi we aim to totally eliminate this group. Hindi lang po siguro ang NBI ang tulungan nila, lahat ng law enforcement agency operating within the region. Kasi Ang ganitong mga operations will never be successful kung walang cooperation, participation, and contribution ang lahat ng member ng community.
Sa presente, 20 pang bangkay ang pigahanap kang NBI Bicol na pinagsasabing ginadan kang grupo. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Mae Arango.